Lihim na inilunsad ng Amerika ang pinakamalaking digmaang droga sa kasaysayan at walang nakakita na darating ito. Habang ang mga politiko ay nagbanta na bombahin ang Mexico, ang tunay na labanan ay nangyayari na sa bukas na karagatan kasama ang mga submarino ng multo, bilyong dolyar na operasyong militar, at mga high-tech na armas na parang science fiction. Ngunit paano ginawa ng US ang buong karagatan bilang isang larangan ng digmaan? At anong mga sandata ang kanilang pinakawalan laban sa mga kartel? Sumali sa amin habang nakikita namin kung paano ginagamit ng Estados Unidos ang mapanirang kapangyarihan nito upang salakayin ang mga kartel ng Mexico. Natahimik ang meeting room nang pinalutang ni President Trump ang ideya, mga missile strikes sa Mexican drug labs, public denial kung may nagtanong. Ang dating kalihim ng depensa na si Mark Esper ay isiwalat ang nakakagulat na pag-uusap na ito sa kanyang memoir na naglalantad ng isang sandali nang ang digmaang droga ng Amerika ay halos naging isang aktwal na digmaang pamamaril. Ang panukala ay hindi random. Pagsapit ng 2021, ang labis na dosis ng fentanyl ay pumapatay ng 83,000 Amerikano bawat taon, na triple ng synthetic opioid ang bilang ng mga nasawi nito sa pagitan ng 2016 at 2021, na lumilikha ng krisis na hindi mahawakan ng tradisyonal na pagpapatupad ng batas. Ang mga laboratorio ng droga ay bukas na nagpapatakbo sa buong Mexico, habang ang toneladang nakamamatay na pulbos ay dumaloy sa hilaga sa hangganan. Humingi ng aksyon ang publikong Amerikano. Ang mga politiko ay nangangailangan ng mga sagot. Sa mga bulwagan ng Kongreso, dalawang Republican na mambabatas ang nakakita ng pagkakataon. Si Congressman Dan Crenshaw mula sa Texas at Mike Waltz mula sa Florida ay bumalangkas ng batas na magbabago sa lahat. Ang Authorization for Use of Military Force Cartel Influence Resolution ay direktang humiram ng wika mula sa 2001 War Authorization na naglunsad ng paglaban ng Amerika laban sa terorismo pagkatapos ng Setyembre 11. Ang mga salita ng panukalang batas ay sadyang malawak. Maaring gamitin ng sinumang pangulo ang lahat ng kinakailangan at naaangkop na puwersa laban sa mga dayuhang organization na sangkot sa trafficking ng droga o control sa teritoryo sa pamamagitan ng karahasan. Ang batas ay naglista ng 9 na particular na cartel ayon sa pangalan, kabilang ang makapangyarihang Sinaloa at mga organisasyon ng Gulpo. Mas mapanganib pa, binigyan nito ang Pangulo ng nag-iisang autoridad upang matukoy kung aling mga grupo ang kwalipikado para sa aksyong militar. Agad na naunawaan ng mga eksperto sa batas ang mga implication. Hindi lang ito authorization para sa mga nakatarget na strike. Ang pariralang kinakailangan at naaangkop na puwersa na sinamahan ng pagpapasya ng Pangulo kung aling mga bansa ay kaanib sa mga kartel ay maaring bigyang katwiran ng isang ganap na pagsalakay sa Mexico. Ang batas ay mahalagang nagbigay sa sinumang magiging pangulo ng isang blankong tseke para sa digmaan. Habang tinanggihan ni Crenshaw ang pagpuna bilang hysteria, ang ibang mga mambabatas ay nagtutulak ng mga pantulong na hakbang na bumuo ng isang legal na balangkas para sa aksyong militar. Isinulong ng House Foreign Affairs Committee ang Project Precursor Act na nangangailangan ng State Department na uriin ang fentanyl bilang isang chemical na sandata sa ilalim ng international na batas.
Eksaktong tinawag ito ni Chairman Michael McCaul na sinasabing ang mga cartel ay gumagamit ng mga sandatang chemical upang isagawa ang malawakang pagpatay sa mga Amerikano. Ang pagtatalaga ng mga sandatang chemical ay nagdala ng mga paputok na legal na kahihinatnan. Pinahihintulutan ng international na batas ang mga tugon ng militar sa mga pag-atake ng mga sandatang chemical kahit na walang tahasang pag-apruba ng Kongreso. Natutunan ng Syria ang aral na ito nang mag-utos si Pangulong Trump ng mga missile strike noong 2017 at 2018 matapos gumamit ang Damascus ng mga sandatang chemical laban sa mga tao nito. Malinaw ang President, ang mga sandatang chemical ay maaaring bigyang katwiran ang unilateral na aksyong militar. Ang 18 State Attorney General ay nagpalaki pa ng retorika na formal na humihiling na italaga ni Pangulong Biden ang fentanyl bilang isang sandata ng malawakang pagkawasak. Ang liham ay nagtawag ng mga alaala sa katwiran ng Administrasyong Bush para sa pagsalakay sa Iraq. Ang legal na opinyon ng Kagawaran ng Hustisya mula sa panahong iyon ay naghinuha na ang mga pangulo ay may autoridad sa konstitusyon na gumamit ng puwersa laban sa mga sandata ng banta ng malawakang pagsira kahit na walang kongreso. Ipinakilala ni Senador Lindsey Graham ang kanyang sariling batas na nagtatalaga ng 9 na kartel ng Mexico bilang mga dayuhang teroristang organisasyon. Ang pagtatalaga ay magpapataw ng mga pinansyal na parusa at gawing kriminal ang anumang suporta para sa mga grupong ito. Higit na makabuluhan, ilalagay nito ang mga kartel sa parehong legal na kategorya gaya ng Al-Qaeda at iba pang mga organisasyong ginugol ng Amerika sa mga dekada sa pakikipaglaban sa puwersang militar. Ang bawat piraso ng batas ay binuo sa iba na lumilikha ng magkakapatong na mga katwiran para sa aksyong militar, mga sandatang chemical, mga sandata ng malawakang pagsira, mga organisasyong terorista, authorization para sa walang limitasyong puwersa. Ang legal na arkitektura para sa digmaan ay nahuhubog sa Washington habang ang cartel ay nagpatuloy sa kanilang mga operation sa kabila ng hangganan na hindi alam na ang pampulitikang pagtatatag ng Amerika ay seryosong isinasaalang-alang na gawing mas literal at mapangwasak ang metaporikal na digmaan laban sa droga. Habang pinagtatalunan ng mga politiko ang digmaan, ang mga cartel ay nagtatayo na ng isa. Pero saan? Sa kaibuturan ng Colombian jungle, umaalingawngaw ang tunog ng pagmamartilyo sa mahalumigmig na hangin na makapal ng mga lamok at mga usok ng diesel. Sa ilalim ng isang canopy na napakasiksik na hindi makapasok ang mga satellite, hinuhubog ng mga pangkat ng mga manggagawa ang fiberglass at kahoy sa isang bagay na hindi dapat umiral. Gumagawa sila ng mga submarino sa pamamagitan ng kamay, gamit ang mga blueprint na iginuhit ng mga lalaking hindi kailanman nag-aral sa Naval Engineering School. Ang unang submarino ng Narcos ay lumitaw noong 1980s bilang isang simpleng tubo sa ilalim ng tubig na hinila sa likod ng mga bangkang pangisda. Mabilis na natutunan ng mga kartel ng Colombia na ang sahig ng karagatan ay nagtatago ng mas mahusay kaysa sa anumang bodega. Noong 1990s, nagtapos sila sa mga self-powered na sasakyang dagat na itinayo sa malalayong jungle clearing kung saan bihirang makipagsapalaran ang mga patrol ng militar.
Ang mga submarino ng Narcos ngayon ay kumakatawan sa isang quantum leap sa criminal engineering. Ang mga 80-foot vessel na ito ay maaring maglakbay ng 2,500 milya ng walang refueling habang may dalang 10 tonelada ng purong cocaine. Ang bawat submarino ay nagkakahalaga sa pagitan ng $1 at 2 million para itayo sa mga lihim na pagawaan, ngunit ang kargamento na kanilang dinadala ay nagbebenta ng higit sa 150 million sa mga lansangan ng Amerika. Limang tripulante ang nagtitiis sa masikip, sobrang init na mga compartment na may kaunting pagkain at walang komunikasyon sa labas ng mundo. Ang mga submarino ay nagpapatakbo sa ibaba lamang ng ibabaw, na halos walang gising para makita ng patrol aircraft. Pininturahan ng mga inhinyero ang mga ito ng asul kulay abo upang tumugma sa mga kulay ng karagatan, habang ang mga naka-streamline na kasko ay humihiwa sa tubig na may kaunting kaguluhan. Kasama sa ilang modelo ang lead lining na humaharang sa mga heat signature mula sa military thermal imaging system. Ang pinakasopistikadong mga bersyon ay maaring ganap na sumisid sa ilalim ng tubig sa loob ng maikling panahon na ganap na nawawala sa radar at sonar detection. Kapag nahanap ng mga autoridad ang isang submarino ng Narcos, ang pagkuha nito ay halos imposible. Kasama sa bawat sisidlan ang mga special na scuttle valve na maaaring bahain ang mga compartment sa loob ng ilang minuto. Binubuksan ng mga tripulante ang mga balbula na ito sa sandaling makakita sila ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar o mga patrol boat na nagpapadala ng milyon-milyong dolyar na halaga ng ebidensya sa sahig ng karagatan sa tubig na libu-libong talampakan ng lalim kung saan imposibleng makabawi. Ang banta ng submarine ay umabot sa pandaigdigang proportion noong 2024 nang maharang ng Operation Orion ang isang sasakyang pandagat patungo sa Australia. Ang submarino ay naglakbay ng higit sa 10,000 milya sa karagatang Pasipiko na nagpapatunay na ang mga kartel ay nagtataglay na ngayon ng mga kakayahan sa intercontinental. Biglang napagtanto ng mga ahensya ng intelihensya na hindi ang mga regional smuggling operations ang kanilang sinusubaybayan, kundi isang shadow navy na may maabot sa buong mundo. Sa itaas ng ibabaw, ang mga go-fast na bangka ay nagpapakita ng parehong mabigat na hamon. Ang mga 30-foot vessel na ito ay nakakabit ng tatlo o apat na 250 horsepower na outboard na motor na lumilikha ng mga lumulutang na rocket na may kakayahang lumampas sa 80 milya bawat oras sa bukas na tubig. Pininturahan sila ng mga drug runner ng asul na karagatan at nilagyan sila ng 2,000 gallon ng dagdag na gasolina na nagbibigay daan sa 500 milya na paglalakbay ng walang tigil. Sinusubaybayan ng mga bangka ang kanilang angkan sa Prohibition era rum runners na naging perpekto sa sining ng mga outrunning Coast Guard cutter noong 1920s. In-update lang ng mga modernong kartel ang konsepto gamit ang kontemporaryong teknolohiya. Ang bawat Go Fast ay may dalang isang piloto para ma-maximize ang espasyo ng kargamento, ang karera sa international na katubigan na mas mabilis kaysa sa maaring sundin ng karamihan sa mga patrol boat. Tumugon ang Coast Guard sa pamamagitan ng paglikha ng mga Hytron helicopter team na nilagyan ng mga precision rifles at sinanay na mga sniper.
Kapag ang patrol aircraft ay nakakita ng mabilis na tumatakas, ang mga helicopter ay bumababa mula sa itaas, habang ang mga marksmen ay gumagamit ng 50 caliber rifles upang i-disable ang mga makina ng hindi sinasaktan ng mga tripulante. Ang taktika ay napatunayang napakabisa kaya nagsimulang itago ng mga kartel ang kanilang mga speedboat bilang mga sasakyang pangingisda at bumuo ng hybrid na sasakyang dagat na pinagsama ang submarine stealth sa bilis ng ibabaw. Iminumungkahi ng mga pagtatantya ng intelligence na sa bawat narco-submarine o go-fast boat na naharang, tatlo o apat ang matagumpay na nakumpleto ang kanilang misyon na naghahatid ng bilyon-bilyong droga habang ang kanilang invisible na armada ay lumalakas. Paano nagkaisa ang 62 na bansa para wasakin ang mga imperyo ng kartel? Habang ang mga kartel ng droga ay naging napakalakas para pamahalaan ng alinmang bansa, nagpasya ang mundo na magtulungan. Noong Enero ng 2012, nabuo ang isang alyansa na may malakas na pangalan para sa isang mapaghamong misyon. Operation Martillo, ibig sabihin hammer sa Espanyol. 14 na bansa kabilang ang United States, United Kingdom, France, Spain, Guatemala, at Honduras ay nagsanib puwersa. Ang Operation Martillo ay hindi lamang isa pang bigong inisyatiba sa giyera sa droga. Tinarget nito ang mga kartel kung saan ito pinakamasakit, ang kanilang mga ruta sa pagpapadala, ang mga barko ng militar, sasakyang panghimpapawid, at mga espesyal na puwersa ay nagpatrolya sa mga karagatan sa pagitan ng Timog Amerika at Estados Unidos na lumikha ng isang mabigat na hadlang para sa pag-navigate ng mga pagpapadala ng droga. Ang mga resulta ay mabilis. Sa unang taon pa lamang, inaresto ng mga autoridad ang 339 smuggler at nasamsam ang 101 bangkang may dalang droga. Noong 2011, nakumpiska ng operation ang 119 tonelada ng cocaine na nagkakahalaga ng tinatayang $2.35 billion sa mga lansangan ng Amerika. Nasamsam din ng mga autoridad ang 21 million na cash na pabalik sa mga cartel at 16 million na halaga ng mga kalakal na ginamit upang itago o ihatid ang mga droga. Ang Operation Martillo ay simula pa lamang. Noong huling bahagi ng 2024, dinala ng Operation Orion ang multinational na pagsisikap sa isang bagong antas. Sa pagkakataong ito, 62 bansa ang lumahok, mula sa maliliit na bansang may limitadong mga baybayin hanggang sa malalaking kapangyarihang may malalaking hukbong dagat. Sa loob ng 6 na matinding linggo, nagbahagi sila ng katalinuhan, nasubaybayan ang mga kahina-hinalang sasakyang dagat, at na-intercept ang mga pagpapadala ng droga sa buong mundo. Walang nakaraang operasyon ng droga ang tumugma sa tagumpay ng Orion. Nasamsam ng operation ang 225 toneladang cocaine sa isang sweep, isang world record. Kapag pinagsama sa higit sa 1,000 tonelada ng marijuana at iba pang droga, ang kabuang paghatak ay lumampas sa $8.5 bilyon sa halaga ng kalye. Ang bawat bansa ay nagdala ng natatanging lakas sa pagsisikap. Ang mga Amerikano ay nagbigay ng mga advanced na sistema ng radar na may kakayahang makakita ng mga maliliit na bangkang wakes mula sa mga satellite. Nag-ambag ang Dutch ng mga drone sa ilalim ng dagat upang siyasatin ang mga barko.
Ginamit ng mga puwersa ng Colombian ang kanilang kadalubhasaan upang mahanap ang mga lugar ng paglulunsad sa gubat, kahit na ang mga bansang naka-landlocked ay tinutulungan ng pagsubaybay sa pera at communication. Ang naging rebolusyonario ng Orion ay hindi lamang ang sukat nito, ngunit ang advanced na coordination nito. Ang mga commander ng militar mula sa maraming bansa ay nagtulungan sa mga real-time na command center, nagbabahagi ng live na intelligence at nagsagawa ng mga pagsalakay sa maraming time zone ng sabay-sabay. Kapag tinangka ng mga smuggler na baguhin ang kanilang mga ruta matapos marinig ang tungkol sa isang bust, sila ay magtatapos sa paglalayag sa patrol zone ng ibang bansa. Ang mga operasyong ito ay higit pa sa pagtanggal ng droga sa mga lansangan. Nakolekta nila ang mahalagang katalinuhan. Ang bawat nahuli ng mandaragat, bangka, at kagamitan sa communication ay nag-aalok ng mga bagong insight sa mga pagpapatakbo ng cartel. Naging mas detalyado ang mga mapa ng ruta ng smuggling at mas humahaba ang mga listahan ng mga contact sa cartel. Sa bawat bust, tumaas ang presyo ng cocaine sa mga lansangan ng Amerika habang lumiliit ang mga supply. Malinaw ang mensahe. Ang mga bukas na dagat ay hindi na ligtas para sa mga trafficker ng droga, gaano man kahusay ang kanilang mga paraan ng pagtatago. Sa pagkakaisa ng mga bansa laban sa kanila, ang mga cartel ay nangangailangan ng mas epektibong mga tool upang maiwasan ang paghuli. Ngunit hindi inasahan ng mga cartel ang lihim na sandata ng Amerika sa dagat. Paanong ang isang barko lamang ay gumastos ng kalahating bilyong dolyar sa mga drug lords? Noong unang bahagi ng 2025, isang barko ang nagtanim ng takot sa mga drug lords sa buong South America. Ang United States Coast Guard Cutter James ay naging isang lumulutang na bangungot para sa mga cartel sa isang walang humpay na 112 araw na misyon na tinatalakay pa rin ng mga kingpin ng droga sa patahimik na tono. Ang Cutter James ay hindi ordinaryong sisidlan. Sa 418 talampakan ng haba, ang Legend Class cutter na ito ay parang isang lumulutang na lungsod na may isang layunin, ang pangangaso sa mga smuggler ng droga. Nagdadala ito ng isang crew ng 150 lubos na sinanay na mga lalaki at babae na nagtatrabaho sa mga shift sa buong orasan. Ang barko ay maaring manatili sa dagat sa loob ng maraming buwan nang hindi bumabalik sa daungan, na ginagawa itong perpektong mandaragit para sa pagsubaybay sa mga ruta ng droga. Ang naging kakaiba sa 2025 mission ay ang kahanga-hangang tagumpay nito. Sa loob lamang ng 4 na buwan, ang nag-iisang barkong ito ay nakasamsam ng mahigit 48,000 pounds ng narcotics, sapat na upang matustusan ang isang mid-sized na lungsod sa Amerika sa loob ng isang taon. Ang halaga ng kalye ay umabot sa humigit kumulang 510 million, na ginagawa itong isa sa mga pinakapinansyal na nagwawasak na mga dagok na nagawa sa mga operation ng cartel. Ang mga operation sa Enero ay particular na kahanga-hanga. Noong ika-5 ng Enero, ang mga tripulante ng barko ay naglunsad ng isang drone na nakakita ng isang kahina-hinalang barko sa baybayin ng Ecuador. Hindi tulad ng mga regular na drone ng militar, Ang Coast Guard ay gumagamit ng mga special na modelong maritime na maaring lumipad ng 18 oras ng diretso, habang may dalang mga advanced na camera na may kakayahang magbasa ng pangalan ng isang bangka mula sa milya-milya ang layo. Tahimik na sinusubaybayan ng drone ang sasakyang pandagat mula sa itaas hanggang sa sumakay ang mga boarding team na nahuli ang tatlong smuggler na may mahigit 2,025 pounds ng cocaine. Makalipas ang isang araw, noong ika-6 ng Enero, naka-jackpot sila. Ang Maritime Patrol aircraft na nagtatrabaho kasama ang Cutter James ay nakakita ng tatlong go-fast na bangka na magkasamang naglalakbay, isang hindi pangkaraniwang at mapanganib na hakbang para sa mga smuggler. Gamit ang kanilang mga helicopter team, nagawa nilang ihinto ang lahat ng tatlong bangka sa isang perpektong coordinated na operasyon, nahuli ang 9 na suspect at isang napakalaking haul ng 13,960 pounds ng cocaine. Ang mga smuggler ay nagbago ng mga taktika noong ika-7 ng Enero na nag-deploy ng isang low-profile na sasakyang dagat, isang bangka na partikular na idinisenyo upang maiwasan ang pagtuklas ng radar. Ngunit handa na ang mga tripulante ng Hytron helicopter. Gamit ang precision shooting skills, hindi nila pinagana ang makina ng bangka nang hindi sinasaktan ng crew. Ang isa pang 8,240 pounds ng cocaine ay hindi na nakarating sa mga lansangan ng Amerika. Nang sinubukan ng mga smuggler na makatakas sa paghuli sa pamamagitan ng pagtatapon ng kanilang mga kargamento noong ika-18 ng Enero, hindi sumuko ang Cutter James. Hinabol ng mga high-speed pursuit boat nito ang mga smuggler, habang nakuha naman ng iba pang miyembro ng team ang mga lumulutang na pakete ng droga mula sa dagat. Ang nakuhang kargamento, halos 6,000 pounds ng cocaine, ay magdadala sana ng milyon-milyong kita ng mga kartel. Nagsanib puwersa rin ng Navy, ang mga barko tulad ng USS Minneapolis St. Sina Paul at USS St. Louis ay nagsagawa ng kanilang sariling mga bust sa Caribbean na nagdagdag ng daan-daang kilo ng nakunan na cocaine sa kabuuan. Ang mga operasyong ito ay tumama sa Sinaloa at Jalisco New Generation Cartels lalo na ng husto. Ang intelligence na nakalap sa panahon ng mga mission ay nagsiwalat ng mga pangunahing ruta ng smuggling, natukoy ng mga miyembro ng kartel at naglantad ng mga bagong paraan ng trafficking na lahat ay ginagamit na ngayon upang planuhin ang susunod na alon ng mga pagbabawal upang higit pang guluhin ang mga kriminal na imperyong ito. Ngunit sino ang kumokontrol sa mga lumulutang na kuta na ito na sumusubaybay sa mga dagat? Sa loob ng isang hindi matukoy na gusali sa Key West, Florida, makikita ang nerve center ng maritime war ng Amerika laban sa droga. Ang Joint Interagency Task Force South ay nagpapatakbo ng 24 na oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo, na nag-orkestra sa pinakamasalimuot na kampanya laban sa narkotiko sa kasaysayan. Ang command center ay kahawig ng isang high-tech na war room mula sa isang blockbuster na pelikula. Ang mga malalaking screen na nakamount sa dingding ay nagpapakita ng real-time na mga mapa ng Caribbean at Pacific. May tuldok-tuldok na may daan-daang gumagalaw na icon na kumakatawan sa bawat sasakyang dagat, sasakyang panghimpapawid, at submarino sa teritoryong karagatan ng Amerika. Bawat kumikislap na liwanag ay nagsasabi ng isang kwento.
Friendly naval patrols, commercial na pagpapadala, kahina-hinalang go-fast na mga bangka na tumatakbo sa kadiliman, o semi-submersible narco-sub na gumagapang sa ilalim ng mga alon. Sa mga workstation na nakaayos sa mga tiyak na hanay, sinusubaybayan ng mga analyst mula sa isang dosenang iba't ibang ahensya ang digital battlefield. Ang mga espesyalista sa counterintelligence ng FBI ay nakaupo sa tabi ng mga operator ng radar ng Navy. Ang mga eksperto sa pagpapatupad ng droga ng DEA ay nakikipagtulungan sa mga boarding team ng Coast Guard. Ang mga analyst ng CIA ay nagbabahagi ng classified intelligence sa mga opisyal ng customs na sumusubaybay sa mga kahina-hinalang paggalaw ng kargamento. Ang mga kinatawan mula sa mga allied na bansa, Colombia, Panama, at Netherlands ay nagbibigay ng real-time na mga update mula sa kanilang sariling mga patrol zone. Ang pagsasama ay tumatakbo ng mas malalim kaysa sa shared office space. Kapag nakita ng isang surveillance satellite ang isang kakaibang init na lagda sa baybayin ng Colombian, agad nalilitaw ang impormasyong iyon sa mga screen sa buong pasilidad. Sa loob ng ilang minuto, i-cross-reference ng mga analyst ang mga coordinates sa mga kilalang ruta ng smuggling, pattern ng panahon, at mga kasalukuyang posisyon ng mga asset ng American interdiction. Isang Coast Guard cutter na 300 milya ang layo ay tumatanggap ng mga bagong order. Ang isang Navy helicopter ay naglulunsad mula sa isang pasulong na base. Tahimik na inaayos ng drone ang kurso upang simulan ang pagsubaybay sa kahina-hinalang contact. Ang tuloy-tuloy na coordination na ito ay kumakatawan sa isang rebolusyonaryong diskarte sa pagpapatupad ng batas sa dagat. Ang traditional na pagbabawal sa droga ay umasa sa mga pagkakataong nakatagpo. Ang mga patrol boat ay natitisod sa mga smuggler sa mga nakagawiang sweep. Binago ng JAF South ang reaktibong diskarte na iyon sa isang predictive science. Sinusuri ng mga mahuhusay na algorithm ng computer ang mga taon ng data ng pag-agaw, mga pattern ng panahon, mga tagapagpahiwatig ng ekonomiya, at mga intercept sa communication ng cartel upang makabuo ng mga mapa ng probabilidad na nagpapakita kung saan ang mga pagpapadala ng gamot ay malamang nalalabas. Ang command center ay nagpapanatili ng direktang mga link sa communication sa mga asset sa dalawang karagatan. Nang ang USS Minneapolis St. Iniulat ni Paul ang pakikipag-ugnay sa radar sa tatlong high-speed na sasakyang dagat na naglalakbay sa pagbuo, agad na kinikilala ng mga analyst ng JAF ang lagda ng isang pangunahing kargamento ng cocaine. Sa loob ng ilang segundo, binibitbit nila ang mga karagdagang barko patungo sa intercept point habang naglulunsad ng maritime patrol aircraft upang magbigay ng aerial surveillance. Ang tugon ay nagbubukas ng may katumpakan ng militar. Ang mga LIDET team, Law Enforcement Detachment Units, ay nagsisilbing operational bridge sa pagitan ng military assets at law enforcement authority. Ang mga special na sinanay na tauhan ng Coast Guard na ito ay nagpapakalat sakay ng mga barkong pandigma ng Navy na nilulutas ang isang critical na legal na hamon.
Ang mga puwersang militar ay nagtataglay ng mga sopistikadong kagamitan sa pagtuklas at mabigat na firepower, ngunit walang autoridad sa pag-aresto sa mga operation sa panahon ng kapayapaan. Dinadala ng mga koponan ng Coast Guard ang legal na utos na ginagawang mga lumulutang na istasyon ng pulisya ang mga destroyer at frigate. Ang technological na gilid ay lumalampas sa traditional na radar at sonar system. Maaring makilala ng Advanced Synthetic Aperture Radar ang iba't ibang uri ng vessel mula sa orbit na tinutukoy ang mga natatanging wake signature ng mga narco-sub na tumatakbo sa ibaba lamang ng ibabaw. Nakikita ng mga infrared sensor ang heat signature ng maraming outboard motor na katangian ng mga go-fast boat. Sinusubaybayan ng mga kagamitan sa pag-intercept ng communication ang mga chat sa radyo at mga tawag sa cellphone na kadalasang nagbibigay ng advanced na babala sa mga nakaplanong smuggling run. Ang katalinuhan ay dumadaloy sa magkabilang direksyon sa pamamagitan ng network. Ang bawat pagbabawal ay bumubuo ng mahalagang data tungkol sa mga pagpapatakbo ng kartel, mga ruta ng smuggling, at mga paraan ng trafficking. Ang na-capture na GPS device ay nagpapakita ng mga nakatagong supply cache. Ang mga naarestong smuggler ay nagbibigay ng information tungkol sa mga istruktura ng organization. Inilalantad ng mga nasamsam na communication ang mga hierarchy ng pamunuan ng kartel at mga network ng pananalapi. Ang command center ay nagpapanatili ng mga estratehikong pakikipagsosyo na umaabot ng higit pa sa teritoryo ng Amerika. Kapag ang mga puwersang pandagat ng Britanya na tumatakbo sa Caribbean ay nakakita ng kahina-hinalang aktibidad, ang katalinuhan na iyon ay agad na nakarating sa Key West. Ang mga Dutch patrol vessel na malapit sa baybayin ng Venezuelan ay nagbabahagi ng mga radar track sa mga Amerikanong analyst. Ang mga unit ng dagat sa Colombia na nagsasagawa ng mga operasyong pang-ilog sa upstream ay nag-uulat ng mga pattern ng trafficking na tumutulong sa paghula ng mga pagkakataon sa pagbabawal sa baybayin. Ang naka-network na diskarte na ito ay panimula na binago ang estratehikong balanse sa maritime drug war ng Amerika. Ang mga cartel ay minsang nagpatakbo ng walang parusa sa malawak na karagatan. Kumpiyansa na ang malawak na saklaw ng international na katubigan ay nagbigay ng sapat na proteksyon. Inalis ni Jeff South ang mga ligtas na kanlungan sa pamamagitan ng paglikha ng pinagsama-samang network ng pagsubaybay na sumasaklaw sa libu-libong milya kwadrado ng karagatan. Ang psychological na epekto sa mga organisasyon ng trafficking ay napatunayang parehong makabuluhan. Ang mga smuggler ay hindi na nahaharap sa mga nakahiwalay na patrol boat na nagsasarili. Hinaharap nila ang isang coordinated intelligence apparatus na sumusubaybay sa kanilang mga paggalaw, mula sa mga pasilidad ng production sa South America hanggang sa mga network ng pamamahagi sa North America. Ang bawat nakuhang kargamento ay nagbibigay ng karagdagang mga punto ng data, unti-unting nagmamap sa buong kriminal na negosyo. Mula sa command post sa Florida na ito, ang Amerika ay nagproyekto ng maritime power sa dalawang hemisphere na ginagawang kontroladong larangan ng digmaan ang karagatan kung saan nahaharap ang mga trafficker ng droga sa napakaraming kawalan sa teknolohiya at pagpapatakbo. Salamat sa panonood. Habang narito ka pa, i-click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video. See you there.